Good morning, good morning mga kaasi. Mayroon akong ipapakita sa inyo. Kung nakakita na kayo itong aking ipapakitang kababalaghan. Ano? Silip na kayo kung ano yung ipapakita ko sa inyo. Ito oh. Ito'y talbos ng kamote. <laughs> Tignan ninyo tong kwan na to oh. Ngayon lang ako nakakita. Okay. Ito oh. Dali ah. Wait. Ayan na oh. Ito. Ayan. Dahil mayroon siyang talbos doon sa dulo. Oh, yan. Oh, hindi mo masasabing kwanto. Dumikit lang sa may kwan niya, puno niya. Oh, di ba? Yan oh, may ugat-ugat pa oh. Yan oh. Hanggang sa dulo oh, tignan mo oh. Oh. Oh, yan oh. Itatanim ko nga to. Ayan oh, oh. Yan oh, oh. Hanggang doon sa dulo, yan oh. Di ba? <laughs> Yan oh, yan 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 yan. Oh, yan oh, yan. Oh, hanggang sa ako na ito yung pinakatalbos niya oh, dito. Ayan. Yan. Oh. Ito, pwede mong itanim dahil mayroon siyang ugat-ugat yan. Tingin mo lang dahil dito sa dulo, ayan oh. Talagang kwan siya oh. Oh. Ayan oh, tumikit-dikit oh. Hindi naman kwan siya oh. Talagang kwan siya oh. Talagang puno ng kwan to oh. Ng kamote. Diba? Oh, yan oh. <laughs> Siguro nabiyak. Hindi eh. Hindi mabibiyak eh. Bakit nabiyak ito? Posible naman. Talagang kwan siguro yan oh. Ganyan na talaga oh. Oh, yan oh. Yung pinaka talbos niya nandito oh. Ayan oh. Oh. Yan, pinakatalbos yan. Oh, yan oh. Makikita mo pa talaga oh. Oh, yan oh, focus. Yan oh. Diba? Yan oh. Oh. Natalbosan dito. Yan, oh, yan. Kaya ipapaugat ko ito para itanim ko sa ipatanim ko. Ayun, ayan, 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 ayan. Ayan.
Kung nakakita na kayo nito, mag-comment kayo at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, share, and like. Okay, at pindutin ang notification bell upang lagi kayong updated sa aking mga binibideo na update talaga. Okay? Mga bagong-bagong tuklas. Okay, oh. Okay, bye-bye!